Hati ang opinyon ng maraming fans sa dalawang team na ito na magtatapat sa semifinals ng PBA Governors Cup. Itong Barangay Ginebra at San Miguel Beermen na pawang mag-Sisters Company nga. Maging interesado pa nga kaya ang tapatan ng mga ito sa semis, even na mag-Sisters Company nga raw ang mga ito. O magkaroon na naman ng bigayan sa pagitan ng dalawang team na ito o matuloy ang rivalry ng dalawang to sa semifinals. After ng quarterfinals, magtatapat na nga sila sa semi. Sobrang ganda ng mga naging kampanya ng dalawang team na to. Mula sa series game, very consistent ang naging performance ng mga ito and same na nasa mid-gear sa bracket B. At marami na rin nag-expect na mga fans na makakapasok nga ang dalawang team na yan sa semifinals. Di na iba sa ilang taon na iyan na lang rin naman ang mga teams na madalas nating nakikita pagdating sa finals. Swerte na nga lang daw kung may mga iba pang teams na makapasok dyan. Tapos ngayon magtatapat pa ang dalawang team na to sa semifinals. Although alam natin na very competitive ang mga ito, lalo na ang mga coach na humahawak sa mga ito. Di pa rin mawala sa mga panatiko na magkabila ang team na to na tignan yung connection ng mga ito sa isa't isa. Sa series game, dalawang beses nagkatapat ang mga ito. Tinalo sila ng Ginebra sa first round na 6 leading score ang hawak at tinalo naman sila sa second round ng SMB in 49 leading score. At ayon dito kay Coach Galent na hindi na importante ngayon ang biggest lead na hawak nila dito kontra sa Gin Kings sa nangyaring second round game dahil iba ngayon. Lalo sa semifinals nga raw sila ngayon magtatapat-tapat. Pero para sa akin lang, mas maganda na rin na magtapat ang mga ito sa semifinals, di ba? Para magkaroon naman ng challenge ang ibang team sa pagpasok ng championship game kung sino manalo sa dalawang team sa kabila naman. At malaking araw talaga ang problema ng SMB dito ayon dito kay Coach Galent dahil after ng Game 5 serye nila kontra dito sa Converge, mukhang nahirapan nga raw talaga dito ang team ng SMB compared dito sa naging serye ng Gin Kings sa nakatapat lang naman nila na top 2 sa Group A at Philippine Cup holder last conference na Meralco. Kaya nga very challenging para sa SMB na makatapat nga raw dito ang Gin Kings na hawak ni Coach Tim Cone. At ang matinding lineup nga raw ngayon na nakapaloob dito sa Barangay Ginebra ang tinitignan nito na magbibigay ng isa sa pinakamatinding laban para sa kanila. Kaya kung titignan nga raw natin, mukhang hindi naman magkakaroon ng bigayan sa pagitan ng dalawang team na to sa semifinals dahil alam natin na very competitive ang dalawang coach na humahawak sa mga ito at parehas nga raw gutom sa kampyonato, lalo na itong Gin Kings na ilang taon na rin hindi nakakahawak at nakakatikim ng kampyonato sa PBA Governors Cup at itong SMB na nasweep ng Meralco Bolts sa last conference ng championship game. So overall, wala na tayong dapat ipangambang araw sa magiging tapatan ng mga to sa semis dahil parehas hindi magpapatalo ang mga ito. Even na magka-sisters company nga raw ang mga ito, ituloy pa rin ang kampanya nila sa kampyonato. At tulad ng sinabi ko na itong Ginebra ngayon ay isa sa mga teams na gutom nga sa kampyonato. At ngayon ay mas nalalapit nga sila sa bagay na Siguradong magiging intense at challenging pa rin ang tapatan ng dalawang team na to kahit na mag-sisters company ang relasyon ng mga ito. At isa sa mga rivalry teams sa PBA ang dalawang team na to at alam natin yan. Kaya naman mas magandang abangan nga raw natin ang magiging tapatan at kampanya nito sa semifinals kung sino nga raw ang matitira pagdating sa dulo. Yun, at dito ay tatapusin ko na nga ang serye na to sa dalawang team na to sa semifinals na magtatapat-tapat. At kung isa ka sa panatiko sa liga ng PBA at iba pang mga teams, even players, ay mag-comment down ka na at patuloy na suportahan at i-share ang aking YouTube channel. Maraming maraming salamat sa inyo mga kuys. Peace out.